Sa totoo lang, madami pa talaga akong kailangan ayusin kasi yung mga project nga namin is ongoing pa lang. So, sa mga naumpisahan ko kasing gawain dito, bali ako yung nag-asikaso lahat ng sample para sa La Victoria. So, ito, kailangan ko siyang ayusin. Dapat kasi, ano, magre-resign na sana ako ngayong linggong ito. So, may papalit naman sana sa akin na, eh, kaya lang, parang hindi naging okay dito sa management. Kaya, mas minabuti muna ni ma'am, kinausap niya ako na kung pwede na ayusin ko muna lahat yung mga naiiwan kong mga files and documents. Kung magre-resign ako, sana merong kapalit ko na na pwedeng ipasa lahat ng mga iiwanan kong trabaho. <clears throat> Kaya <clears throat> nagdesisyon na muna ako na hindi na muna magre-resign. Kasi nga, sa dami ng kailangan kong tapusin, so walang mag-aasikaso nito. Eh, si Ma'am Tina kasi, siya lang mag-isa na dito sa office. Kaya wala siyang katuwang sa mga gawain dito. Meron naman dito mga pwedeng tumulong sa kanya. Kaya lang, may kanya-kanya din po silang mga trabaho. So, ako, trabaho ko kasi ito eh, bale obligasyon ko to. Hindi naman kasi ito obligasyon ng iba. So, ako talaga yung dapat na gumawa nito. So, nakiusap din ako kay madam na kung pwede ay Umuwi muna ako ng Bicol. Kasi nga may kantin kami dun sa Bicol. So, yung kasi ang dahilan eh. Kaya uuwi ako. Bali yung asawa kasi ng pinsan ko, siya yung kinuha kong tagaluto. So, kailangan ko muna siyang turuan or bigyan ng instruction sa mga niluluto ko dun sa kantina yan. Although marunong naman po siyang magluto, kaya lang may mga timpla ako na kailangan kong ituro sa kanya. Kasi may mga <clears throat> niluluto ako doon na mahirap talaga na kumbaga matagal siya bago matutunan. Kaya kailangan ko talagang turuan. Siguro aabutin ako ito ng isang buwan sa Bicol bago ko maayos lahat. Kasi pati yung management doon ay aayusin ko din. Para lahat ng <clears throat> mga katuwang ko doon sa tindahan ay <clears throat> alam nila lahat ang obligasyon nila. So yun. Para pag alis ko ng probinsya, pagbalik ko dito, okay na rin doon yung iiwanan kong kantin. Hindi na rin ako mahihirapan na ipaliwanag sa kanila. So ito, Martes na ngayon. So Biyernes siguro ng hapon ay kailangan ko nang bumiyahe pa uwi ng Bicol. Kasi Lunes yung start ng klase. So dapat Linggo, ayusin ko na yung mga gagamitin para sa mga lulutuin, and then <clears throat> kung yung mga kailangan ayusin doon na dapat pagbukas ng klase ay okay na lahat. Kumbaga, magsiserve na lang kami sa mga customer namin. So yun.
Medyo mahirap din sa part ko na ganito na kailangan ko rin magtrabaho dito para syempre experience na rin dito ito sa akin, and then kailangan din natin karagdagang kita kasi habang tumatagal ay marami na rin tayong binabayaran. At tulad nga ng kantin ko doon is buwan-buwan ko po binabayaran yung upa and then yung kuryente, tubig. So kailangan ko ng <clears throat> excuse. So kailangan ko talaga ng extra income <clears throat> para may pangtustos din sa pangangailangan sa bahay kasi nga ay tulad ni Mama, siyempre dapat makapagbigay tayo ng pangangailangan din niya. Eh kasi si Mama tumatanda na rin. So, nagrereklamo na nga sa akin kasi wala daw akong ibibigay na pera ngayon. Eh kasi dahil nga sa halos dalawang buwan din ako na walang trabaho and then walang income yung kantin dahil nga sa walang pasok. So wala tayong malaking pera sa ngayon. Kaya sana palarin tayo na maging successful itong ginagawa ko, desisyon sa buhay na sana na maging okay. And then sana maging successful din yung aking negosyo dito sa Bicol. Yun lang po mga boss. Maraming salamat sa laging pagsubaybay at pagsuporta sa akin sa pagbablog. Sige po mga boss, ingat kayong lahat. God bless.